Meron lang din po kaming hiling sa ating mga kababayan siguro at sa ating lahat na rin, ano?
Hmm.
Sana naman po itong bagay na to ay hindi maging dahilan para naman to mag-discriminate sa mga kababayan natin na may halimbawa po kami Filipino-Chinese or mga Chinoys, ano?
Oo. Yeah.
Kasi dapat po talaga, isa siguro sa bagay na dapat maintindihan natin, dapat may ebidensya tayo, dapat may pruweba tayo at hindi sapat ang akusasyon o haka-haka lang.
Correct.
Kaya po nga sana sa darating na halalan, mas laliman po natin ang ating pagsusuri sa mga kandidatong nagpepresenta sa harapan natin.
Yan.
Oo, correct.
Yan po ang tulong ng Comelec sa inyo.
Kasi I'm sure merong mga Filipino-Chinese, 'di ba, na mga kandidato.
Mm.
Baka may mag-express ng concerns, <chuckles> sa future candidacies nila na parang, "Ano ba 'yun, baka biglang pagdudahan din ako." May mga, 'di ba, that's a possibility.
Mm.
Tama po at mahirap po ito.
Oo.
Nakita na po natin nangyari ito sa ibang bansa na nagkakaroon ng diskriminasyon. Eh ang Pilipino po talaga tayo ay naghahalo-halong lahi po dito eh.
Ah.
Ganyan po kasaya sa Pilipinas.
Right.
Sana po hindi pagmulan ito ng diskriminasyon, kundi pagmulan po ng mas masusi at mas mataas na antas ng pagiging responsableng botante. Hindi discrimination, kundi mas matalinong panunuri po sana.